Hindi ka na ba niya namimiss? Hindi ka na ba niya tinatawagan or ina-update? Itong simpleng ritual na ituturo ko sa inyo ay siguradong mamimiss ka niya palagi. At lagi ka niyang kakausapin, kukontakin o tatawagan. Hindi ka mawawaglit sa kanyang isipan. Ganito gawin mo. Gayahin mo ang ginagawa ko sa video ito. Ang pagtatanggal ng mga edges dyan na ginagawa ko upang ang energy ay papasok dyan mismo sa loob ng papel ang mga intention mo. Isulat ang kanyang buong pangalan sa loob ng papel at bibilugan mo ito ng 3 beses. Habang binibilugan mo yan, ay binivisualize mo sa iyong isipan ang mga intention mo at mga gusto mong mangyari. Na kung gusto mong iisipin ka niya palagi, araw-araw at hindi ka mawawaglit sa kanyang isipan, ikaw lamang ang kanyang mamahalin, ikaw lamang ang kanyang iibigin, i-visualize mo yan sa loob ng papel na yan. Tsaka mo ito papunta sa iyo upang ang energy ay mapupunta sa iyo. 3 beses mo ipo-fold ang papel na yan. Tsaka mo yan ilalagay sa iyong unan o sa loob ng iyong unan. Iuunan mo yan hanggang sa maramdaman mo na special ka na ulit sa taong mahal mo. For more love ritual, please follow, heart, save, share, and comments na rin po upang mapansin ko ang lahat ng mga comments niyo at mare-replyan ko po kayo. Salamat po.